Hello mga palangga! Welcome back po ulit sa aking channel. So for today's video guys is um, sasabihin ko sa inyo kung ano ang uh, expectation versus reality versus charot. Hindi mga palangga. Kasi may kahapon sa grocery may nakausap akong isang Pilipina. So bago lang siya dumating dito, dumating siya nung August, so nauna ako sa kanya. Tapos nandito yung isa niyang anak at saka yung kanyang asawa. So, habang nag-grocery kami, nag-uusap kami, tapos sabi ko, ano ang expectation mo sa Canada? So, doon sa atin sa Pilipinas, to be honest, kung marinig mo ang, ang salitang Canada, expect agad ang mga tao, wow, ang ganda ng buhay kasi Canada. Pero mga palangga, nung habang nag-uusap kami ng Pilipinas, siya ay taga Davao, so Bisaya rin siya. So sabi niya, ay ate, naku, ang hirap. Iba ang expectation mo sa reality. Sabi ko, bakit nasabi mo yan? Kasi, kasi ako, nagtatrabaho ako sa bangko. So, not to mention the bank, somewhere pan Davao, napakaganda ng trabaho niya, pero ginigive up niya kasi ang asawa is, asawa niya nauna na dito. So, ang sabi niya, iba ang nadatna niya na buhay kaysa dati sa Pilipinas. So, from my previous vlog, sabi ko na, tayo sa Pilipinas, kahit uh, mahirap tayo, may kunting pera, dalhin natin yung mga bata sa mga mall, sa mga palaruan, para magiging masaya. Dito, lalo na siya at ako mismo, nandito sa farm. Malayo kami sa uh, city. So, siya medyo may kunti-kunti ano, kasi marami ng tatao doon, may mga Pilipino kang makausap, pero iba pa rin kaysa doon sa mga, yung siyudad ng Vancouver, yung sa Toronto. So anyway, may napuntahan din ako sa, sa Toronto, sabi niya, parang sabi ko, kumusta naman ang buhay dito? Sabi niya, parang iba ba ang, ang iba ang impression ng mukha kaysa yung inaasahan mo na sagot, ay wow, ang ganda dito. Dahil ngayon, ang taas ng bilihin dito. Hindi lang Pilipinas ang tumaas ang bilihin. Kami rin dito tumaas ang bilihin. Kaya, ang mindset natin mga Pilipino is pag nas, narinig natin yung salitang ah, nakapag-asawa ng apam, afam, yun ang mga ano, na, oh, ganda ng buhay. Oo nga, maganda ang buhay kasi nandito ka sa asawa mo. Pero sa sinabi ko na dati, ayan, tingnan mo. Ako, hindi ko naranasan na, ayan, umaakyat ako dyan sa wall na yan kasi nag, nag ano kami ng, um, ng dingding, yung, yung walls namin pinapalitan. So, ang asawa ko is workaholic. So, ayoko namang nakaupo ako doon sa loob, tapos ang asawa ko is nag, ano dito sa, sa labas. Kaya, Yung mga tao dyan sa Pilipinas na nag-expect, ah, ang sarap na ng buhay ni Merlin kasi nandun sa Canada. Pero ako, hindi talaga ako magsisinungaling. Yung iba dyan, pinapakita lang ang lahat ng magaganda, pero hindi nila ipinapakita ang, uh, hindi naman sabi na hindi na maganda. Yung parang, kasi iba, iba ang, ang kultura, iba ang buhay dito. Halimbawa, tulad ko, nandito ako sa gitna ng farm. So, talagang napakalungkot. Ayan, oh, nakita niyo yan? Diyan, mga beans na dyan. Tapos dyan sa paligid ko. At saka, ayun, yung asawa ko, ayun. Nag, nagkakarpintero kami. Oh. So, yan ang buhay ko na hindi ko naranasan. Dati naranasan ko nagkarpintero sa, sa tatay ko. Oh. Pero dito, kailangan kong kumilos kasi ano, yung asawa ko is ah, napakatrabahante niya. Ayan, habang nagtrabaho yung asawa ko, at ako naman ay nag, ano, ng pagkain para hapunan. Hapunan na, seven o'clock. Oh, ayun. Ito lang, nagbabarbecue lang ako ng, ng pork chop. Ayan lang. At totoo yan mga palangga. Yung iba kasi ang pinapakita lang ang maganda nila, nagbibihis sila ng maganda, nagbibihis sila ng, naglagay sila ng alahas. Saan ka maglalagay ng alahas sa loob ng bahay? Saan ka maglilipstick sa loob ng bahay? Oh, may nakikita akong ibang nagba-vlog dyan, nagbibihis, na parang ng mukha nila para na silang regalo, para maipakita sa sa mundo ng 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 mga mga ng, ng internet na masaya ang buhay nila, pero behind that smile, behind that mga chichiburitsi, hindi sila masaya. Kaya ako, sinasabi ko talaga ano, totoo, minsan may mga, tiyan mo, habang nag, nagkakarpintero kami, oh, di ba? So, expect ka na nandito ka, right, buhay rayna ka, hindi ka buhay rayna. Kailangan mong tumulong sa asawa mo para, hindi naman, ano, mabait naman yung asawa ko, pero ayaw ko lang may masabi yung mga kapatid para tahimik ang buhay mo. So, ayun, sa mga nagsasabi na uh, yumayabang na, kasi nakapag-asawa ng ganito, ganyan, hindi ako yumayabang, nagsasabi ako ng totoo. Ganito ang reality.